Hello mga kaurag. So ito yung accommodation namin dito sa Slovakia. So papakita ko sa inyo sa mga nagtatanong kung maganda ba yung accommodation namin dito. So ito na, papasokin natin. So ito yung kwarto namin. Ayan. Ayan, pagpasok mo, ayan, tapos meron kaming ayan, lagayan ng mga sapatos. Tapos ito yung bubungad sa'yo, yung CR namin. Tingnan natin. Ayan. Maliit lang yan kasi talagang CR lang yan. Tapos nakahiwalay yung aming shower room. So ito naman yung shower room namin. Ayan. Ayan, medyo malawak tong shower room namin kasi meron kaming bathtub. Tsaka ayan, yung shower. Tapos nilagyan namin ng kurtina para harang dyan sa bathtub. Tapos meron na rin kaming ayan, washing machine. Tapos ito yung room namin, yung room 1, room 2, at saka ito yung room 3. So pasukin natin tong room namin. Eh, ito yung kwarto namin. So tignan natin kung malaki. Ayan, pagpasok mo yan. Yon. Ito yung kwarto namin. So bale, sa isang kwarto, dalawang bed. Yan. Pero may space pa kami dyan malaki. Pwede pang maglagay ng table tapos yung bike ko. So ito yung bed. Isa sa kasama ko. Tapos ito rin yung aking bed. So yan. So may cabinet na rin kami dyan. Kabilaan, tig-isa kami. Yan. Tapos syempre meron tayong tambayan dito sa labas. Yan. Ayan yung tambayan namin. So pwede tayong magtambay dito. Tapos sampayan na rin. Ginawa namin ng sampayan. O, tignan natin ulit yung room number 2. Ayan. Dito tayo sa room number 2. Ito ano yan? Bodega yan. Tapos ito ang room number 2. Ayan, ganyan. So malaki yan mga kaurag. Malawak. So ito yung isang bed at saka yan yung isang bed. Ganito yung sit up nila. Hindi nila lagyan ng kortina. Okay lang. Yan yung mga cabinet nila. Tapos ito yung may table silang sarili dyan. Tapos yan. So tingnan ulit natin yung room number 3.
So, ito yung room number 3. Ayan, bali. Sobrang lawak nitong room number 3. Ito yung pinakamalaking kwarto. Bali, dalawang bed din yan. Yan yung isang bed at saka ito yung isang bed. Ayan. And tapos hindi nga pala uso ang aircon dito mga kaurag. So bali, heater lang. So bawat kwarto may heater. Ayan. Tapos dito naman tayo sa aming kitchen. So ayan. May sarili na kaming microwave. Libre na yan. Dati na yan dito. Tsaka may ref na din kami. Dati na rin yan dito. So unlimited ang kuryente dito mga kaurag. So hindi kami magbabayad sa kuryente. Tsaka ayan yung aming kitchen cabinet. Yan, mga drawer. Tapos may sarili na rin kaming gas stove. So apat na burner yan. Tapos libre na din ang gas niyan, unlimited gas. Wala kaming babayaran dyan. Tapos hindi na yan nire-refill kasi unlimited yan. Hose, parang biogas ata ang gamit dyan. Yan. O ito yung kitchen namin, yung malaki rin. Yan. Bali, ang binabayaran lang namin dito mga kaurag ay yung lang monthly bill namin sa bahay. So every ano yon, every person yun mga kaurag. So bali, anim kami dito sa bahay. Anim din kami magbabayad. So bawat isang tao ay nagkakahalaga ng 180 euro. So ayun lang mga kaurag. So sana napakita ko sa inyo yung accommodation namin dito. Sana nagustuhan nyo. So ayun lang, maraming salamat and bye-bye.